Guys, tingnan nyo, nasa Manila Zoo ako. <gasps> O, diba? Nagpunta talaga ako dito ngayon Monday para hindi masyadong maraming tao. Ayan ang parking nila sa harapan, no? Medyo maluwag naman, sixty pesos ang flat rate. Tingnan natin kung magkano ang entrance fee ngayon sa Manila Zoo, ha, guys. Pasok na muna ako. Bagong Manila Zoo. So guys, ito ang rate ngayon ng Manila Zoo. Ayan. Dahil non-resident ako ng Manila, three hundred pesos ang babayaran ko. Ayan guys. Guys, eto na ako sa Manila Zoo. Yay! Nagbayad ako ng three hundred pesos dahil non-resident ako ng Manila. Pero pag Manila resident ka, nakunan ko kanina yung rates. Tingnan nyo na lang dun, guys. Hi guys, nandito ako ngayon sa Manila Zoo after so many years na hindi kami nakapunta dito. Ang last na punta ko dito, kung tama ha, nung nandito pa ang mama at papa ko, kami pang buong pamilya. Kasi every five years, no, natandaan ko, hindi nisi-schedule talaga ni mama at papa na makapunta kami dito, guys. So ngayon, natutuwa naman ako na nabalikan ko siya at nakita siya ulit, guys. So guys, etong first stop ko ha, sa aviary. Tingnan natin kung anong meron dito. Mukhang mga ano, peacocks. Ayan no, nakikita ko na from here. Peacocks. Oy, ang ganda oh. Ayan, mga peacocks. Tingnan mo yung kulay niya, ang ganda. Diba? Peafowl. Ito pala eh. Ayan oh. Blue peafowl, painted stork, at saka white egret. Yun ang mga pangalan nila. Ang gaganda. Yan yung nakita natin sa Kimberley na ayaw mag-spread spread ng wings niya. Ganyan. Yung nakita natin doon. Tingnan nyo guys, oh, ang ganda nila, di ba? Yung palikpik nila ngayon nakikita. Compare dun sa Kimberley, ayaw magpakita ng palikpik ni Peacock. Dito, ito, naka-ano siya. Naka-spread. Oh, ang ganda. Ayun pa, oh. Ito si Tiger. Tingnan natin si Tiger. Hanapin natin. Ayun. Ayun si Tiger natutulog. Ayun guys, so nakikita nyo. Ayan, tulog na tulog si Tiger. Guys, tingnan nyo, oh, zebra. Ang ganda niya. Oh. May kasama siyang mga Philippine deer. Ayun oh, yung dalawa. Ang ganda naman ni zebra. Ang laki ng space niya dito, ha. Oh, yan, buong yan. Oh. Oh, nadidinig niyo yung sound? Sound ni zebra. Grabe, ang ganda niya. Tingnan, tingnan nyo guys, so kumakain si zebra. Ang ganda niya, no?
Tingnan natin guys si African Lion. Nasaan si African Lion? Oh, nasaan ka African Lion? Ay, ayun, tulog din. Pareho ni Tiger, tulog. Mahilig sila matulog. Ayan. Ayan siya guys, oh, si Lion, tulog din. Pareho ni ano, ni Tiger, pareho silang tulog. Baka mamayang konti magising na. Alam nyo guys, in fairness, medyo parang luminis nga ang Manila Zoo. Wala siyang amoy, hindi kagaya dati parang mabaho. Pero ngayon, wala namang masamang amoy. Parang okay lang, normal lang ang amoy niya. Ayan guys, oh. Punta pa tayo sa kung saan man na merong mga animals. Ayan guys, so marami, okay yung area. Kaya lang parang hindi ako, wala pa ako nakikitang ganong karaming animals. Medyo hindi siya ganong kadami, pero parang gumanda naman yung area. Yun ang napansin ko. Umayos siya, luminis, tsaka wala ngang smell. Medyo okay naman siya. Ah, ito, nakakita ko ng, ito, ito, birds. Brown Cuckoo Dove. Yan siya. Yan ang pang... Ang ganda niya, ang cute oh. Ang ganda ng kulay. Ang ganda ng kulay niya. Kumakain sila papaya. Ayun oh, papaya ang kinakain pala. Ayan oh, papaya. May mga papaya doon. Ayan siya. Brown Cuckoo Dove. Ay, hindi. Ewan ko kung yan nga yun. Or baka si Bleeding Heart Pigeon yan. Hindi ako sure pala. Basta yan yung mga pangalan na nakasulat dito. Ayun pa sa taas merong bird oh. Ayun na, ayan sila sa taas pala. Ang cute. Ayun na yung dalawa. Kasi ito naman yung isa. Ayan. Guys, so ito oh, may isa. Wala nga lang pangalan. Di ko alam kung anong tawag dyan. Tinatanong ko yung mga nandito na ibang tumitingin. Di rin nila alam kasi walang nakalagay na ano sa harapan eh. Hindi naka-identify kung ano yan. Guys, ayun si Tiger oh. Ang tamad ano, tulog pa rin hanggang ngayon. Siguro napagod yan. Siguro kahapon talagang ano siya, alive na alive kasi weekend. Ngayon, ayan, puro tulog. Itong araw, ini-schedule pa ng papa at mama ko kung kailan kami pupunta dyan. Parang talagang every five years pumupunta kami ng Manila Zoo. Tapos nagpapapicture kami yung five years ago, kino-compare namin sa latest picture namin. Oh guys, so meron ding mabibilihan ng food. Ayan oh. Merong konting snacks na pwede kang mabilihan dito pag nagugutom na kayo. Ayan oh. Mas maganda yung ano niya ngayon, itsura talaga than before, nung panahon na nagpupunta kami. Pero syempre, nung time na yon, na-appreciate pa rin naman namin. Pero ngayon, mas mukhang mas okay talaga siya. Mas malinis kasi.
Sa food pala, medyo marami din, guys. Ayun o, meron pa dong kainan. Master Siomai, merong Sizzling Manila. Tapos parang may frutas dito na drink eh. Kaya may mabibili ka rin. Kung sakaling hindi pa kayo kumakain, abutan ng ano dito, lunch or kung ano mang oras. Ito, pasok tayo sa The Butterfly Garden. Tignan natin guys kung anong meron. Ah, ayun. So, nandito ako sa Butterfly Garden, guys. Oh, ganda oh. Mm, Butterfly Garden. Aircon dito sa loob, kaya masarap. Break from the init. Oh. Diba? Ganda. Ganda lang. Ano raw ako eh. Sabi ng mga kaibigan ko, social butterfly. Ha? Kaya si Ceci lang nagbinyag sa akin na social butterfly ako. Kaya tamang-tama, nandito ako sa Butterfly Garden. Ganda siya dito. Hindi nga lang ma-animals, pero okay na din. Mapuno naman, mahalaman, kaya mapresko. Magandang tingnan, maganda sa paningin, di ba? Mga area silang mga ganyan-ganyan eh. Kaya na matutuwa din ang mga bagets para may mapuntahan naman silang iba naman, di ba? Tsaka nasa Manila lang. Kaya okay, kung resident ka ng Manila, mas mura nga eh. Ako nga three hundred kasi nga Las Piñas resident ako. Pero pag dito parang one hundred ba yung, naki, yung kanina yung video ko na rates nila. Guys, itong meron dito, Children's Playground. Sa kabilang side, parang meron din ako nakita eh. Titingnan ko. Ito, may area for the kids para meron silang mapag-aliwan din na iba bukod sa animals. Yan. Guys, ito yung isa pang park na sinasabi ko. Ayan o, para sa mga bata. Para meron silang mapaglibangan dito, di ba? Dahil nga kukonti lang naman ang animals. Ayan, guys, ang Manila Zoo now. Mas malinis, mas walang amoy, mas okay puntahan, though hindi ganun kadami ang animals. Parang wala akong masyadong nakita, pero at least yung kalinisan, napaka-importante, ay mukhang malinis naman siya ngayon. At mas parang pleasant ang itsura, mas pleasant siya. Mas masarap tambayan, mas masarap umupo ngayon dito. Guys, ang saya kasi nandito ako sa Manila Zoo after so many years. Imagine, nakabalik ako, guys. Guys, eto tayo sa Aviary Cafe, ha. Ayan, dito ako tatry natin kumain dito. Sa loob siya ng Manila Zoo. Ito yung ano niya, yung uh, menu. Tapos, ito yung loob niya. Oh, okay siya guys, diba? At least malamig dito. Malamig. Break ako from the ano, init sa labas. Yan guys.
Guys, so andito ako ngayon sa Aviary Cafe. Nag-order lang ako ng carbonara, tsaka nag-water lang ako Manila Zoo water. In fairness guys, okay naman yung food nila. Ito guys, yung coffee shop na kinainan ko inside Manila Zoo, Aviary Cafe. Okay naman sa okay yung carbonara nila. Sarap naman. Guys, ito si Tiger, binalikan ko. Tingnan mo, medyo tulog pa siya. Ayun, parang gumagalaw na. Iisa lang siya dito eh. Solo niya to eh, yung lugar na to. Parang iisa lang ang tiger nila. Natulog ulit. Si Lion naman, titingnan ko kung gising na. Eto naman si Lion. Talagang tulog na tulog pa rin siya. Oh, tulog na tulog talaga guys. Oh. Si Lion, mula nung dumating ako tulog, uuwi na ako tulog pa din. Si Zebra, binalikan ko. Kasi ang ganda niya talaga, oh. At saka wala namang masyadong animals kasi dito. Ang nakita ko lang lion, tulog, tiger, tulog. Si zebra, siya. Tapos yung kaninang parang malaking peacock na hindi yata yung peacock, yun. Tapos mga ibon. Ano pa ba? Parang wala akong masyado nakita. Wala talagang masyadong ano, animals dito. Ano lang, maganda lang na yung, yung surroundings. Maganda lang yung mga halaman, yung mga puno niya ngayon. Kasi malinis na. Medyo malinis na ngayon, tsaka walang smell. Tingnan nyo si ostrich. Palagay ko ostrich ang pangalan nito. Kahit na wala namang nakasulat dito na pangalan, pero feeling ko ostrich ang pangalan niya, ha? Ewan ko lang. Not sure din, pero yun lang, yun lang ang tingin ko. Oh, oh, diba? Ang sipag niya, oh. Lakad siya ng lakad. Parang ako. Lakwachera. Mm. Ganda niya, oh. Ang tangkad. Isa lang siya dyan. Ito pala ang crocodile area, guys. Ayan si crocodile. Gumagalaw. Oh my God. Buti nakita ko. Uuwi na sana ako. Meron pang humabol si crocodile. Ayan. Gising si crocodile. Ang laki. Grabe. Grabe, guys. Guys, ito pa pala, oh. Si crocodile. Ayan. Ayan siya, oh. Nasa tubig. Tapos yung isa nandun, yung malaking malaki. Dalawa silang crocodiles dito. Mm, meron palang crocodiles. Hindi ko siya nakita agad kanina. Meron naman pala. Guys, oh, turtles. Ang daming turtles dito sa area na to. Itong areas ng turtles. Dati may naligaw sa garahe namin at isang turtle. Yung pala sa kapitbahay ko. Kaya sinoli namin. So guys, uuwi na ako.
Tapos na ang aking Manila Zoo adventure. At least nakita ko na siya kung anong meron ngayon dito. Diba? Nakakita tayo ng tiger, lion na tulog, zebra, ostrich, crocodile, at saka ano pa ba, turtles. Yun, yun ang meron ngayon dito sa Manila Zoo. Okay siya, kukonti lang yung animals, pero maganda ngayon ng Manila Zoo kasi mas, mas malinis. Hindi siya mabaho ngayon. Katulad ng dati, medyo mabaho. Okay guys, bye-bye and thank you for watching. Tapos guys, ayan, merong Manila Zoo na souvenir shop. Hindi na ako pumasok kasi wala naman akong bibilin. Pero meron sila dito. Uwi na ako. Thank you for watching, guys.